Hi guys! Good morning and advance Merry Christmas pala. Ngayon guys, meron ako ipapakita sa inyo. Pero syempre, mag-lipstick muna ako. Ginawa lang salamin ano. Punta kasi kami sa Christmas party ni Dave. Pero guys, of course, mayroon akong natanggap na regalo galing sa aking kapatid. Advance Christmas gift daw niya sa akin. Siyempre, bago ko naman suotin, magpapasalamat na tayo sa ating natatanggap na Christmas gift. Siyempre, malaking ano yan, blessing and alam mo na. Anyway, mega love shoutout sa ating kapangan, of course, sa lahat. And ginift niya ako ng isang shoes sa Soft Pub. Sabi sa akin, "Sis, kasya ba yung ano mo?" Surprise ako kasi linagay lang niya dun sa labas. Hindi niya pinakita sa akin. Kaya ito na, bubuksan na natin. And of course, thank you pala sa bag uli. Christmas gift din sa akin to ni Mami. Hindi ko na babanggitin kung sino Mami. Maraming Mami. Okay. So, and of course, thank you so much pala and enjoy your Christmas. Our Christmas pala. Sa lahat. Sa labas ng bansa, sa buong Pilipinas, sa ating pamilya, Merry Merry Christmas. Ayan. And ito na po guys, ang aking regalo. Di ko pa talaga ito sinuot. Alam ko kung anong laman nito, syempre. Pero syempre, hindi ito unboxing. Hindi. Papasalamat po sa regalo sa akin ng aking kapatid. Ayan. Buksan natin, guys. Parang pang araw-araw ko kasi. Actually, bakit siya bumili? Bakit niya ako binilhan ng rinegaluhan ng slipper or parang sandals na din? Bakit kamo? Dahil lahat ng sandals na gusto ko, sinusuot ko yun. <laughs> At sinasabi sa akin, "Ano ba yan? Pinagkabit mo pati yung sandals ko." Sabi ko, "Hiram lang naman." Sabi pa niya, "Hindi na, sa'yo na lang yan." Kaya nga, simula noon, pag bumibili siya ng kanya, binibilhan din niya ako kasi ayaw niya kasi ginagamit yung sa kanya. Ayaw niya ginagamit ko. So, ang ginawa niya, kung bibili siya, bibili din niya ako. Like yung bag, pag bibili siya ng bag, bibili din niya ako. <laughs> Diba? Yan ang tinatawag na ano, may pagka-selfish na generosity. <laughs> Kasi ganun din naman ako. "Sis, pahiram." "Ay, ano ba? Laki-laki ng paa mo." Ganun, ganun. Ganun lang talaga tayo guys, magkapatid. Kaya thank you so much, sister, sa slipper or sandals bigay mo sa akin. Thank you so much. Sana makabawi ako sa iyo sa iyong gift sa akin. Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Take care always. Mwah!